Han? Dito na ako. Han? Saan ba yung asawa ko ngayon? Tatampo na naman yung sa ka, dahil sa kapitbahay. Kala mo, nag-anuhan, lagi na lang pag nabigyan mo kapitbahay, gusto meron din siya. So kaya yun. Hmm, wala. Hindi. Saan kaya yun? Uy, anong ginagawa mo dyan? Ha? Ba't nagmumukha ka na naman dyan sa tabihan? Ha?
Bakit mo ba ako kinakausap? Doon ka na sa kapitbahay natin.
Sa kapitbahay natin, ah. Talaga namang selos ka na naman doon sa kapitbahay.
Eh, nakatingin ka na naman kaninang umaga doon.
Ah. Eh, Rio, dito ka tumingin, oh. May bibigay ako sa'yo, oh.
Nahuli kita, nakatingin ka na naman doon.
Ito na, oh. Shh. Ito, oh. Hmm.
Ano to?
Tingnan mo.
Ba't ang dami?
Oh?
Ba't ang dami?
Ha?
Ikaw bumili nito?
Ay, ano pa?
Wow! Bigay mo talaga ito sa akin.
Hmm.
Hindi ka na titingin doon sa babae.
Hindi na. Sa iyo lang ako titingin.
Gusto mo lagi yung sexy.
Hindi na, hindi na.
Gusto mo lagi nakatingin doon sa kapitbahay natin.
Hindi.
Sandali nga, nagbabago yung isip ko. Mamaya pag lumabas na naman yan, tapos nakaganon lang, sisilip ka na naman doon.
Hindi. Talaga naman itong lagi lang sa kapitbahay.
Mamaya mo ako yapusin, titingnan ko pa kung masarap ba to.
Ikaw naman, napaka matampuhin mo.
Suhol to?
Napakasilosa mo.
Suhol? Bo, ang dami mo namang binili.
Nap napatingin lang. Siyempre, dumaan sa tabi ko. Ano gusto mong gawin ko? Takpan ko bigla ang aking mata para di ko makita.
Eh kasi iba kasi yung tingin mo, ang lagkit ng tingin mo doon sa kapitbahay natin lagi.
Eh, akala mo lang yun. Nakatalikod ka sa akin.
Ayoko mamaya. Mamaya.
Anong mamaya?
Mamaya.
Mamaya.
Mamaya kasi. Kakainin ko muna itong binigay mo. Baka mamaya, mahu- mamaya makita lang kita.
Mamaya mo na kainin yan.
Mamaya makita lang talaga kitang pag lumabas yung kapitbahay natin, ang laki-laki ng Cocomelon nun.
Hindi. Mamaya mo na kainin.
At saka ang laki-laki ng Cocomelon.
Mamaya mo na kainin yan.
Hindi, galit pa rin ako. Galit pa rin ako. Galit, galit, galit.
Anong galit?
Galit pa rin ako sa'yo.
Si, kainin mo na nga yan.
Galit pa rin ako sa'yo. Ang lapit-lapit lang ng bahay natin pag naririnig mong palabas na ikaw napunta ka na naman doon sa may pinto, tinitingnan mo. Kaya mo ako binili nito, no?
Ha?
Kaya mo ako binili nito.
Kasi lagi mong makikita yung kapitbahay natin.
Hindi.